Imagine mo, akala mo ligtas ka na, pero sa salamin sa likod mo, may nakangiting multo at boses ng batang matagal nang patay, iniimbitahan kang umuwi. Ito ang kwento ni Carlo at baka pagkatapos nito, hindi ka na makatulog ng mag-isa. Ang kwentong ito ay hango sa totoong karanasan na ibinahagi sa atin. Maaari itong maglaman ng mga bahagi na nakakapangilabot at hindi angkop sa lahat ng manonood. Iwasan ito kung kayo ay madaling matakot o kung may mga batang nanonood. Layunin ng kwento ay magbigay aliw at magbahagi ng kultura at paniniwala tungkol sa mga nilalang sa ating mga kababayan, hindi upang magdulot ng takot na makakasama. Minsan, may mga tao tayong nakikilala na tila ba may dala silang kakaibang aura, parang may nakatagong sikreto sa kanilang katauhan na hindi natin basta-basta mababasa. Ganyan ang naging impresyon ko sa isang kaklase ko noon sa high school. Tahimik siya, laging nag-iisa, at madalas ay nakatingin lamang sa malayo na para bang may inaabangan o may iniisip na hindi natin kayang abutin. Hindi ko alam kung bakit, pero simula pa lang, ramdam ko nang may kakaiba sa kanya at hindi ito basta kabaliwan ng imahinasyon ko. Siya si Ramon, isang matangkad, payat, at maputlang binata na bagong lipat sa aming bayan. Sabi ng mga chismosa sa kanto, galing daw siya sa isang malayong baryo na halos wala nang gustong tirhan dahil sa mga kababalaghang nangyayari roon. Wala raw masyadong nakakaalam kung bakit siya lumipat, pero ang sabi ng iba, may kinalaman daw ito sa isang insidente na ayaw pag-usapan ng pamilya niya. Noong una, hindi ko naman siya masyadong pinapansin. Marami kaming bagong kaklase noon at abala rin ako sa sarili kong mga gawain. Pero habang tumatagal, napansin ko ang mga kakaibang bagay na ginagawa niya. Tuwing hapon, pagkatapos ng klase, mabilis siyang umaalis bago pa magdilim. Wala siyang sumasamang kaibigan at kahit minsan ay hindi ko siya nakikitang bumibili ng pagkain sa kantina. Lagi lang siyang may baon na tinatakpan ng makapal na tela na parang ayaw niyang makita ng iba. Isang beses, naglakas loob akong tanungin siya kung saan siya umuuwi. Ngumiti lang siya, pero hindi ito yung tipong magiliw na ngiti, kundi yung ngiting may itinatagong babala. "Malayo, baka hindi mo magustuhan doon," maikli niyang sagot bago siya tumalikod. Mula noon, naging mas mapanuri ako sa kilos niya. Napansin ko ring may ilang kaklase kami na tila umiiwas sa kanya. May isa pa nga na nagsabi sa akin, "Huwag kang masyadong lalapit dyan. May nangyari na dati sa baryo nila hindi maganda." At nang tanungin ko kung ano ang ibig niyang sabihin, umiling lang siya at sinabing, "Basta huwag kang masyadong mag-usisa." Pero mahirap pigilan ang kuryosidad, lalo na kapag may halong takot at misteryo.
Lalo pa ng isang gabi, habang pauwi ako galing sa isang group project, nadaanan ko siya sa kalsada. Mag-aalas 7 na ng gabi at halos walang tao sa paligid. Bitbit niya ang isang sako na parang mabigat na mabigat, at kahit medyo madilim, nakita ko ang anino nito sa ilalim ng ilaw ng poste, parang may gumagalaw sa loob. Napahinto ako at bago pa ako makapagtago, napalingon siya sa akin. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang, pero parang masyadong kintab ang mga mata niya, parang mata ng hayop na nasisinagan ng ilaw. Hindi siya nagsalita, pero ramdam ko ang bigat ng titig niya. At saka siya nagpatuloy sa paglalakad hanggang sa lamunin siya ng dilim. Kinabukasan, parang walang nangyari. Nasa klase siya, tahimik at tila hindi ako kilala. Pero ako, hindi na mapakali. Simula noon, nagsimula akong magtanong-tanong tungkol sa pinanggalingan niya. Dito ko nalaman ang ilang piraso ng kwento tungkol sa mga gabi sa baryo nila kung saan may mga nawawalang hayop, mga batang nagkakasakit ng biglaan, at mga sigaw na naririnig sa gitna ng gabi. At sa gitna ng lahat ng ito, nandoon daw ang pamilya ni Ramon. Hindi ko alam kung anong klaseng lihim ang tinatago niya, pero malinaw sa akin na may koneksyon siya sa mga nangyayaring kababalaghan. Ang mas masama pa, pakiramdam ko ay unti-unti na akong hinihila ng misteryong iyon. Hindi ko alam kung dahil ba sa takot o sa kakaibang pagkaakit na malaman ang totoo, pero handa akong sundan ito, kahit saan pa mauwi. At sa gabing iyon, nang mapadaan muli ako sa parehong kalsada kung saan ko siya unang nakita, doon ko narinig ang isang tunog na hindi ko malilimutan, isang mababang ungol, mahaba, at tila nanggagaling sa hindi pangkaraniwang nilalang. At sa kanto ng dilim may dalawang mata na nakatitig sa akin. Hindi ko alam kung tao pa iyon o isa ng nilalang na matagal nang nakatago sa anyo ng isang tao. Nang gabing iyon, matapos kong makita ang kumikislap na mga mata sa dilim, halos hindi ako nakatulog. Paulit-ulit na bumabalik sa isip ko ang anyo ni Ramon, bitbit ang sako na may gumagalaw sa loob, at ang malamig na tingin niya na parang may sinasabi, pero hindi sa salita, kundi sa isang uri ng babalang dumiretso sa kaluluwa ko. Kinabukasan, pilit kong kinumbinsi ang sarili ko na baka imahinasyon lang ang lahat, dala ng pagod at dilim ng kalsada. Pero habang tumatagal, mas lalo lang lumalabo ang mga dahilan ko. Sa eskwela, hindi pa rin nagbabago si Ramon, tahimik, walang imik, at palaging may sariling mundo. Pero mas napansin ko na ngayon ang ilang bagay na dati hindi ko gaanong pinapansin. Minsan, kapag nakatingin siya sa bintana ng silid-aralan, sumusunod ang tingin niya sa isang direksyon sa malayong bukirin na parang may inaabangan.
Kapag tinatawag siya ng guro, laging parang nagugulat siya, na para bang may binabaliwang naririnig na tayo'y walang kaalam-alam. Isang hapon, habang nag-aayos ako ng gamit sa silid-aklatan, napansin ko siyang pumasok doon. Walang ibang tao sa paligid. Wala rin siyang kinakausap, basta't dumiretso lang siya sa lumang seksyon ng mga librong halos wala nang gumagamit. Doon siya kumuha ng isang makapal at alikabok na aklat. Nasilip ko ang pamagat, hindi ko masyadong naintindihan dahil lumang-lumang Filipino ito, pero may nakita akong salitang pamahiin at mga nilalang. Nang makatingin siya sa akin, agad niyang isinara ang libro at lumabas, walang salita. Kinagabihan, hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko, pero napagdesisyonan kong sundan siya. Naghintay ako sa labas ng eskwelahan hanggang sa maglakad siya pauwi. Mabagal lang ang kilos niya sa una, pero pagdating sa kanto papunta sa madilim na parte ng bayan, bigla siyang bumilis. Sinundan ko siya mula sa malayo, pero pinipilit kong huwag mahalata. Ang hangin ay malamig at parang may dalang bulong, at bawat yapak ko sa lupa ay tila masyadong malakas sa tahimik na paligid. Pagdating namin sa gilid ng bukirin, huminto siya sa ilalim ng isang punong matanda na halos mabalot na ng lumot. Doon niya binuksan ang dalang sako. Mula sa kinaroroonan ko, hindi ko masyadong makita ang loob, pero sigurado ako, may narinig akong mahina at mahaba na pag-ungol. Hindi ito tunog ng tao, at lalong hindi ito tunog ng hayop na kilala ko. Parang halong huni at iyak na may kasamang nakakapangilabot na pakiramdam na dumiretso sa buto ko. Bigla siyang yumuko at tila may sinasabi sa laman ng sako. Hindi ito mga salitang pamilyar sa akin, parang ibang wika o lumang dasal na paulit-ulit niyang inuusal. Habang pinagmamasdan ko siya, napansin kong parang may gumalaw sa paligid namin, mga aninong sumasayaw sa gilid ng aking paningin. Sa bawat pilit kong tumingin ng direkta, nawawala ang mga ito, pero alam kong nandoon sila. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko, hanggang sa bigla niyang itaas ang ulo at tumingin diretso sa direksyon ko. Hindi ko na nakita kung ano pa ang ginawa niya, ang naaalala ko lang ay ang mga mata niyang mas maliwanag pa kaysa kagabi, parang apoy na may halong lamig. Mabilis akong umatras, muntik pang matisod, at dali-daling tumakbo pabalik sa bayan. Pagdating ko sa bahay, hingal na hingal ako at nanlalamig ang pawis. Sinubukan kong ipaliwanag sa sarili ko na baka maling akala lang ang lahat, pero paano ko ipapaliwanag ang mga mata niya? Ang tunog na iyon mula sa sako. At ang mga aninong parang buhay. Kinabukasan, wala na siya sa klase. Sabi ng guro, umuwi raw siya sa baryo nila dahil may pamilya raw na bumisita. Pero para sa akin, pakiramdam ko hindi iyon basta pamilya.
At mas lalo akong kinabahan nang sa gabi ring iyon, habang nakahiga ako, marinig ko mula sa labas ng bintana ang parehong tunog na narinig ko sa gilid ng bukirin, mas malapit na ngayon. Simula noong gabing narinig ko muli ang kakaibang tunog mula sa labas ng aking bintana, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. Bawat kaluskos, bawat huni ng hangin, at kahit pagaspas lang ng dahon ay nagdudulot sa akin ng kaba na parang may kasunod na mas masama. Nagsimula rin akong mapansin na may mga bagay na nawawala sa aming bakuran, mga manok na tila napigtas ang pagkakatali, at isang gabing wala na ang isa naming biik na nakakulong sa kulungan. Ang mga yapak sa lupa ay hindi pangkaraniwan, parang sa tao, pero mas mahaba at hindi pantay ang pagitan ng mga hakbang. Habang tumatagal, mas lalo akong nakakaramdam ng presensya tuwing gabi. Minsan, sa gilid ng aking paningin, may nakikita akong aninong nakatayo malapit sa bakod. Kapag titingnan ko ng diretso, wala na ito. Ang mas nakakapangilabot pa, ilang gabi na akong nagigising na parang may humihipo sa aking balikat o buhok, ngunit kapag bumabangon ako, wala naman akong nakikitang tao. Isang araw, kinausap ako ni Liza, isa naming kaklase na madalas ding nakatingin kay Ramon dati. Tahimik siyang lumapit sa akin habang nasa likod bahay ng paaralan. "Nakikita mo rin ba siya?" mahina niyang tanong. Nagulat ako at agad na nagtanong kung sino ang tinutukoy niya. Si Ramon, pero hindi na siya pareho. Simula noong bumalik siya mula sa baryo nila, may dala na siyang ibang bagay. Napatingin ako sa kanya at nakita ko ang takot sa mga mata niya, hindi ito basta chismis lang. Ikinuwento ni Liza na minsan daw, habang pauwi siya, nasundan siya ni Ramon hanggang sa mismong pintuan ng bahay nila. Hindi siya kinausap, pero nanatili itong nakatayo sa dilim, nakatitig lang sa kanya hanggang sa makapasok siya sa loob. Kinabukasan, nagkasakit ng matindi ang nakababatang kapatid ni Liza. Walang paliwanag ang doktor, pero ang bata ay laging nagigising sa gabi, umiiyak at sinasabing may lalaking nakatingin mula sa bintana. Hindi ko alam kung matatakot o maaawa ako. Kung totoo ang lahat ng ito, ibig sabihin ay hindi lang ako ang target, marahil marami sa amin ang nasa panganib. Ngunit paano ko patutunayan kung halos lahat ng nangyayari ay nangyayari sa dilim at wala akong konkretong ebidensya? Mas lumala pa ang sitwasyon nang makita kong muli si Ramon isang gabi. Nasa bukirin ako, sinusubukang hanapin ang nawawala naming kambing. Nakarinig ako ng mahina ngunit malalim na ungol, katulad ng dati, at sinundan ko ito hanggang sa may marating akong maliit na kubo na tila matagal nang inabandona. Sa loob, sa liwanag ng maliit na gasera, nakita ko siya, nakaupo sa sahig, nakaharap sa isang bagay na hindi ko agad nakilala.
Nang makalapit ako ng kaunti, napagtanto kong isa itong hayop na wala ng buhay, nakalatag sa harap niya, at may mga kakaibang marka sa balat, parang kinagat, pero hindi pangkaraniwang kagat ng aso o lobo. Nag-angat siya ng tingin at nakangiti. Hindi iyon ngiting kilala ko mula sa eskwela. Mabagal siyang tumayo, hawak-hawak pa rin ang isang matulis na bagay na mukhang gawa sa buto. "Hindi mo dapat ito makita," mahina niyang sabi, pero ang tinig niya ay parang hindi na kanya, mas mababa, mas malamig, at tila may halong iba pang boses. Tumakbo ako nang hindi na lumilingon. Alam kong hindi iyon ang huling beses na magkikita kami sa ganoong sitwasyon, pero sa bawat araw na lumilipas, mas lumalapit sa akin ang takot. Hindi ko na rin alam kung mas delikado ba na malaman ko ang buong katotohanan, o manatili sa pagkukunwari na wala akong nakikita. At sa mga gabing sumusunod, hindi na lang isang pares ng mata ang nakikita ko mula sa dilim, minsan dalawa, minsan tatlo, lahat ay nakatitig sa akin, kumikislap sa malamlam na liwanag ng buwan. Simula ng gabing iyon sa kubo, hindi na ako mapalagay. Kahit sa araw, pakiramdam ko ay may mga matang nakamasid sa bawat galaw ko. Hindi ko na rin matagalang manatili ng mag-isa sa isang lugar, dahil sa bawat tahimik na sandali, may naririnig akong mahihinang yabag na sumusunod sa akin, hindi mabilis, pero sapat para malaman kong hindi ako nag-iisa. Mas lumala pa nang magsimula akong makakita ng mga kakaibang marka sa paligid ng bahay namin, mga bilog na guhit sa lupa na parang sinadya, at sa gitna nito ay may mga bakas ng paa na hindi pangkaraniwan. Si Liza, na dati tahimik lang, ay nagsimulang magmakaawa sa akin na umalis na sa baryo. Ayon sa kanya, gabi-gabi na rin siyang sinusundan ng presensya na alam niyang si Ramon o kung ano man ang nasa kanya. Isang gabi raw, habang nakahiga siya, nakita niyang bumukas ang pinto ng kwarto kahit nakasusi ito. May malamig na hangin na pumasok, at sa kislap ng buwan mula sa bintana, nakita niya ang anyo ni Ramon, nakatayo sa paanan ng kama, hindi gumagalaw, nakatingin lang at nakangiti. Nang pumikit siya saglit at muling dumilat, wala na ito pero ramdam pa rin niya ang malamig na hininga sa kanyang pisngi. Nagsimula na rin akong magkaroon ng mga bangungot na tila konektado sa lahat ng nangyayari. Sa panaginip ko, nasa gitna ako ng madilim na bukirin at palibot sa akin ay mga taong walang mukha, pawang nakatitig lang. Sa gitna nila, nandoon si Ramon, may hawak na sako na tumutulo ang likidong kulay itim. Hindi ko makita ang laman pero ramdam kong buhay pa ito. Kapag susubukan kong tumakbo, para bang lumalalim ang lupa sa ilalim ng paa ko, hanggang sa malunod ako sa putik habang papalapit siya.
Pagising ko isang gabi, akala ko ay panaginip pa rin ang lahat, hanggang sa marinig ko ang mahina, ngunit malinaw na pag-ungol mula sa labas ng aking bintana. Dahan-dahan akong sumilip at sa liwanag ng buwan, nakita ko ang anino ni Ramon nakatayo sa mismong bakuran namin. Hindi siya gumagalaw, pero parang mas mahaba at mas payat na ang katawan niya kaysa dati. At sa tabi niya may isa pang anino, mas mababa pero mas matipuno, na kumikilos na parang hayop. Hindi ko alam kung anong lakas ang nag-udyok sa akin, pero sinubukan kong puntahan siya. Nang lumabas ako, wala na siya sa kinatatayuan niya, ngunit mula sa gilid ng aking paningin ay may dumaan na mabilis, masyadong mabilis para sa tao. Tumakbo ako pabalik sa loob, isinara ang lahat ng pinto at bintana, pero kahit sa loob ng bahay, hindi ko maalis ang pakiramdam na hindi ako ligtas. Kinabukasan, nakarinig ako ng bulong-bulungan sa baryo. May isang magsasaka raw na natagpuang wala ng buhay sa gilid ng ilog, walang sugat pero tuyo ang katawan na parang naubos ang dugo. Sabi ng ilan, gawa raw iyon ng aswang. At habang nakikinig ako, hindi ko mapigilang mapatingin sa malayo, at doon, sa gilid ng kalsada, nakatayo si Ramon, nakangiti sa akin, parang alam niyang naririnig ko ang lahat ng iyon. Simula noon, alam kong wala nang ligtas na lugar para sa akin. Sa bawat pagpatak ng gabi, mas lumalapit siya, at kung dati nagtatago siya sa dilim, ngayon ay tila ipinapakita na niya ang sarili niya, parang sinasadya niyang iparamdam sa akin na hindi ko na siya matatakasan. At sa huling gabing maalala ko bago magsimula ang totoong bangungot, narinig ko mula sa bubungan ang mabibigat na yapak. Nang tumingin ako sa bintana, hindi ko na nakita ang lupa sa labas, kundi ang mukha niya, nakasilip mula sa itaas, nakangisi at kumikislap ang mga mata. Nang sumunod na gabi, wala na akong balak matulog. Ramdam ko na may mangyayari at ayaw kong mabigla na lang. Naghanda ako, lahat ng bintana ay isinara, pinto inilagyan ng mabibigat na kalso, at naglagay ako ng kutsilyo sa ilalim ng unan. Pero kahit anong paghahanda, hindi nito nabawasan ang kaba sa dibdib ko. Bandang hating gabi, narinig ko ang mabagal at mabibigat na yabag mula sa labas. Una'y isa lang tapos dalawa hanggang sa parang may tatlong nilalang na sabay-sabay na lumalapit sa bahay. Nang sumilip ako sa pagitan ng kurtina, muntik nang tumigil ang tibok ng puso ko. Hindi lang si Ramon ang nakita ko. Sa tabi niya ay may dalawang matanda, parehong payat, baluktot ang katawan, at may balat na parang tuyong balat ng bangkay. Pareho silang nakatitig sa bahay ko na may mga ngiting hindi ko kayang ilarawan. Sa gitna nilang tatlo, may dala si Ramon na tila maliit na kariton na tatakpan ng sako. Gumagalaw ito at may maririnig na mahinang pag-iyak mula sa loob. Dahan-dahan silang lumapit sa mismong pintuan ng bahay ko.
Nagsimulang kumalampag ang kahoy na pinto, hindi dahil sa pagtulak, kundi dahil sa pagdampi ng kung anong malamig na enerhiya na tila nagpapahina sa mga bisagra. Mula sa itaas ng bahay, narinig ko ang paggapang ng isa pang nilalang. Hindi ko na alam kung ilan silang lahat, pero sigurado akong napapaligiran na nila ako. Biglang tumigil ang lahat ng ingay. Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot, at doon ko narinig ang boses ni Ramon, hindi sa labas, kundi mula mismo sa likod ko. "Matagal na kitang hinihintay," bulong niya. Napalingon ako at wala akong nakitang tao, pero ang amoy ng mabahong hininga ay nanatili sa hangin. Gusto ko nang sumigaw, pero bago ko pa magawa, biglang kumilos ang kariton sa labas. Nahulog ang takip at tumambad ang laman, isang bata, buhay pero tila wala sa sarili, at sa liig nito may nakapulupot na tila ugat na kumikilos mag-isa. Ang dalawang matanda ay sabay na napatingin sa akin, at doon ko napagtanto, magkakamukha sila ni Ramon. Pare-pareho ang hugis ng mata, ang panga, at ang kakaibang ngiti. Hindi na ako nagdalawang isip at tumakbo ako palabas ng likuran ng bahay. Pero pagdating ko sa bakuran, huminto ako sa takot. Lahat ng daan palabas ay napapaligiran ng mga taong nakatayo lang, walang imik, at lahat ay may parehong kumikislap na mga mata. Parang buong baryo ay nasa ilalim ng iisang sumpa at ngayon, ako na lang ang tanging hindi pa nahulog dito. Habang unti-unti silang lumalapit, narinig ko muli ang boses ni Ramon, pero ngayon ay parang nagmumula sa lahat ng direksyon. "Wala ka nang pupuntahan. Matagal na kitang pinili." At sa sandaling iyon, naisip ko, hindi ako napagtripan lang, hindi rin aksidente na naging magkaklase kami. Simula pa lang, parte na ako ng plano nila. At ngayon, habang sinusulat ko ito, ramdam ko na papalapit na sila. Hindi ko alam kung may makakabasa pa nito bukas, pero kung sakaling makita mo ang isang taong maputla, may kakaibang ngiti, at mata na kumikislap sa dilim, lumayo ka na. Bago ka pa nila mapili. Ano sa tingin ninyo, anong gagawin ninyo kung kayo ang nasa kalagayan ko? Sa palagay ninyo, makakaligtas pa kaya ako? Hindi ko na alam kung saan ako titingin, lahat ng paligid ko ay puno ng mga matang kumikislap sa dilim. Ang bawat hakbang ko ay parang mas lalo lang nilang ikinakalapit sa akin. Ang mga matandang kasama ni Ramon ay nakangisi pa rin, tila ba tinatamasa ang takot na nararamdaman ko. Ang kariton na may batang nakakulong ay gumagalaw, at ang pag-iyak nito ay unti-unting nagiging parang sigaw ng isang hayop na hindi ko kilala. Humigpit ang hawak ko sa kutsilyo na kanina ko pa bitbit. Wala na akong ibang sandata, at alam kong hindi sapat iyon laban sa dami nila. Pero sa isip ko, mas mabuti nang lumaban kaysa maghintay na lang. Mabilis akong tumakbo papunta sa gilid kung saan may bakanteng espasyo sa pagitan ng dalawang bahay, pero bago pa ako makalayo, may humarang na isa sa mga taong may kumikislap na mata.
Hinampas ko siya ng kutsilyo, ngunit imbes na sumigaw, ngumiti lang ito at hinawakan ang talim gamit ang kamay niya, at nakita kong bumabalik ang hiwa, parang kusang nagsasara ang sugat. "Hindi ka makakatakas," bulong ni Ramon mula sa likuran. Paglingon ko, naroon na siya, hawak-hawak ang isang bagay na parang matulis na buto na may nakabalot na itim na hibla. Dahan-dahan siyang lumapit, at sa bawat hakbang niya ay lumalabo ang paligid ko, para bang nahihigop ang liwanag mula sa mundo. Sa isang iglap, tumakbo ako diretso sa kariton at sinubukang hilahin palabas ang bata. Pero nang mahawakan ko siya, napagtanto kong malamig ang balat niya, mas malamig pa kaysa gabi. Nagbukas ang mga mata niya at doon ko nakita hindi siya tao. Ang mga mata niya ay kapareho ng kanila, at mula sa bibig niya ay lumabas ang isang mahabang hininga na parang usok na pumasok sa akin. Bigla akong nanghina at halos mabitawan ko ang kutsilyo. Bago tuluyang bumagsak, narinig ko ang boses ni Liza mula sa di kalayuan. "Takbo," sigaw niya, habang may hawak na bote ng langis at nakasindi ang isang piraso ng basahan dito. Wala na akong oras para magtanong kung paano siya nakalapit nang hindi nila napapansin. Agad niyang inihagis ang apoy sa isa sa mga matatanda. Sa isang kisap mata, lumiyab ito at nagsimulang sumigaw sa boses na hindi pang tao, isang halong alulong at huni ng ibon. Nagkaroon ako ng pagkakataon para makatakbo at hinila ko si Liza papasok sa makitid na eskinita. Pero kahit tumatakbo kami, rinig pa rin namin ang mga yabag nila. Lalong lumalakas, parang mas mabilis silang nakakasunod kaysa sa amin. Hanggang sa makarating kami sa dulo ng kalsada kung saan may maliit na tulay, huminto kami at humarap sa kanila. Hawak ko pa rin ang kutsilyo at si Liza ay may dalang isa pang bote ng langis. Lumapit si Ramon, hindi tumatakbo, kundi naglalakad lang na parang alam niyang wala na kaming magagawa. "Kahit ano nang gawin mo, sa huli sa amin ka pa rin," sabi niya, at sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita kong nagbabago ang anyo ng mukha niya, ang mga mata ay mas luminaw, ang ngiti mas humaba, at ang balat niya ay naging parang tuyong balat ng patay. Sa huling sandali, sabay naming inihagis ni Liza ang natitirang apoy sa kanya. Sumiklab ang liwanag at usok, at sa gitna nito ay narinig namin ang sigaw niya na lumalakas hanggang sa maging parang tunog ng maraming boses na sabay-sabay na sumisigaw. Akala ko tapos na, pero habang nakatingin ako, nakita kong sa ilalim ng apoy ay may gumagalaw na anino, at mula rito ay lumabas ang kamay ni Ramon, hindi na nasusunog, at lalo pang humaba ang mga daliri na parang kuko ng hayop. Bago ako makagalaw, isang iglap lang, nakahawak na siya sa braso ko. At sa sandaling iyon, alam kong kahit anong gawin ko, hindi pa rito matatapos ang lahat. Sa wakas, humupa na ang kaguluhan. Pero hindi ang takot. Tahimik ang paligid, tanging huni ng kuliglig at mahinang pagaspas ng mga dahon ang naririnig.
Si Carlo ay nakaupo sa gilid ng kama, hawak pa rin ang maliit na piraso ng tela na napunit mula sa damit ng nilalang na halos kumuha ng kanyang buhay. Sa liwanag ng madaling araw, tila walang nangyari, parang isang masamang panaginip lamang ang lahat. Ngunit sa bawat kisap ng kanyang mata, bumabalik ang mga imahe, ang malamig na hininga sa kanyang batok, ang mga mata na kumikislap sa dilim, at ang boses na bumubulong ng kanyang pangalan. Sa eskwela, pinilit niyang magpanggap na normal. Ngunit napansin ng mga kaklase ang kanyang pamumutla at pagiging tahimik. Si Miguel, na mula rin sa baryong pinagmulan ng nilalang, ay lumapit at mahina siyang tinanong, "Nakikita mo na rin ba sila?" Hindi sumagot si Carlo, ngunit sapat na ang tingin nilang dalawa para magkaintindihan, hindi siya nag-iisa. Doon niya napagtanto na mas malalim at mas matagal nang umiiral ang kasamaan kaysa sa inaakala niya. Kinagabihan, nakaupo siya sa harap ng lumang notebook kung saan sinusulat niya ang lahat ng nangyari, detalye, oras, lugar, kahit mga tunog at amoy, baka sakaling may makahula kung paano ito mapipigilan. Ngunit habang sinusulat niya ang mga salita, naramdaman niya ang biglang paglamig ng hangin. Hindi siya gumalaw, ngunit ramdam niya ang presensya sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang tumingin sa salamin sa tabi ng mesa, at doon niya nakita, nakatayo sa likod niya ang isang babae, maputla, may mahabang buhok na basang-basa, at sa kanyang bibig ay nakangiti na parang nakahanap ng laruan. Mabilis siyang napaatras at tumakbo palabas ng kwarto, hawak ang kanyang crucifix. Ngunit paglabas niya, ang buong bahay ay tila nagbago, ang mga dingding ay tila humihinga, ang sahig ay basa at may bakas ng yapak na papunta sa labas. Sa gitna ng dilim, may narinig siyang hagikhik, malapit ngunit walang nakikitang tao. Nang sumilip siya sa pinto, wala na roon ang daan papunta sa labas, kundi isang makipot na pasilyo na may pader na itim na parang usok. Doon niya narinig muli ang boses, hindi na boses ng babae, kundi boses ng isang bata. "Tara na, Carlo, umuwi na tayo sa baryo." Nanindig ang balahibo niya dahil ang tinig na iyon ay kapareho ng kaklase niyang matagal nang patay. Kinabukasan, natagpuan siya ng mga kapitbahay na nakatulala sa harap ng kanilang bakuran, nanginginig at tila wala sa sarili. Hindi niya masabi kung paano siya nakabalik o kung saan siya nanggaling. Basta't alam lang niya, hindi pa tapos ang lahat. Dahil sa ilalim ng kanyang kama, nakatago pa rin ang piraso ng telang iyon, at tuwing gabi, kahit gaano siya kaingat, naririnig niya ang mahinang boses na bumubulong, "Hindi ka pa ligtas." Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Carlo, magagawa mo bang labanan ang ganoong uri ng takot? O mas pipiliin mong magtago at magdasal na hindi ka nito balikan? I-comment nyo kung sa tingin nyo ay tapos na ba ang kwento o simula pa lang ito ng mas malaki at mas nakakatakot na kababalaghan.